Bossing, good morning. Trabaho na ulit tayo. Meron akong gagawin ngayon. Maglilinis ako ng isang unit na empty kasi nag-move out na yung aking tenant. At uh, nagawa na lahat yung mga dapat gawin doon. Pintura, floor. Kailangan ko mag-tidying up para i-ready. Ito yung ating cart. Dito na lahat. Oh, pakita ko sa inyo. Ito. Ayan. Walang tawag, walang maintenance. Tinapos ko na kahapon na lahat-lahat ng mga maintenance. Kasi sabi ko, kailangan ko linisan yung unit na yon. Tara, samahan niyo ako. Kailangan natin to kasi tayo maglilinis ng bintana. Lalabas tayo sa terrace. At saka, malamig kasi ngayon. Ito. Na. Bintana, ang maingay ah. Ah! Ito, hindi ko na isara. Ayan guys. Malikabok lang. Hindi naman siya gaanong madumi. Malikabok lang yung bintana. Medyo malikabok. Vacuum muna ako sandali. Itong area na to, para may pasok na tong tube na ito dito. Ay! Dumi. Grabe guys. Tayo ng gloves. Tayo mag-gloves. <coughs> Sigurado ako itong taas na ito, ano to? Ma mag-greasy. Sabi na nga. Greasy. Greasy guys.
Dun sa taas na yun. Kasi ang kapal ng ano, ng dumi. Pakita ko sa inyo guys. Ah, pakita ko sa inyo. Ayan guys, oh. Ano, ang itim oh. Kapal ng dumi. Yung gandun. Hmm. Lalagay sila ng gamit yan eh pag nakita. Hindi nyo naman nilinis ng ayos. Ang mahal ng ano guys. Ang mahal ng renta ng unit na to. two thousand mahigit. Siguro mga twenty-four hundred. Lahat ng sulok ng uh, unit na ito, kailangan malinis. Yung mga outlet. Hindi ko alam kung bakit hindi pinapalitan eh. Dapat papalitan natin yan eh. Ayan. Para lumambot siya. Tapos pasidahan natin mamaya ng final. Ganyan lang yan guys. Ayan, tanggal na siya oh. Kanina hindi siya natanggal eh. Pero mamaya. Guys. Talagang hindi na siya trabaho. Kaya yan. Hindi natin kayang tanggalin yan. Oh. Ha? <laughs> Ganun katindi yung degreaser ko. Tapos, super init. Uusok. Ayan.
Ah! Tapos din, yung floor, saka na lang yan kasi magdudumi pa ako eh. Panglas yan. Ah, man, sakit. Dinalhan na ako ni Mami Bossing ng pintura. Kasi may stain dito sa baba. Okay. Tapos na tayo sa kitchen. Bathroom naman. Break muna. Let's go. Ito pala oh. Yung uh, medicine cabinet. Yung contractor nagkabit nito, binasag yung isang salamin. Basag dito sa kanto. Sabi niya, pagbukas niya daw ng box, ibasag na. Shit, wala na akong magawa kasi ang mali ko, hindi ko chinek bago ko uh, dinala dito. Nagtatalo kami. Ayaw nilang palitan kasi basag na daw nung binuksan nila yung box. Wala akong magawa, kundi ako na ang gagawa nito. Ako na magpapalit. Ngayon, kinuha ko dun sa isa naming medicine cabinet para ilagay ko dito. Kabit ko muna to bago tayo maglinis mga boss. Kuha tayong screwdriver. Madali lang naman siya ikabit. Kaya First, ito muna. Yung ating exhaust fan ay masyadong madumi. Tingnan niyo mga bossing. Kita ko sa inyo. Ang exhaust fan natin. Grabe ang dumi oh. Matingnan. Very handy itong vacuum ko na ito mga bossing. Lahat. Gamit na gamit siya. Ito. Okay, tapos na ako. Natin ang exhaust. Hindi nakapagdala ng mop. Wala nga eh. Hindi ako nakapagdala eh. Whew. Okay na. Okay. Tapos na ako mga bossing. Ayos.